Tirada nato diya ba di kay buntag man, ipagtimpla nato ng kape si Makmak. Gawa ng may lagnat at alagaan natin yung mga anak natin para may resistensya, para iwas mga sakit. At dahil hindi nila gusto yung walang halo, lagyan natin ng choco. Kasi gawa ng yung anak ko kasi hindi iinom pag walang halong choco. Ayan, mikos-mikos na natin yan. Ayan, medyo umiyak pa nga kasi gawa ng ayaw niya uminom. At una kong ginagawa ba di, syempre ang pang-ulam naman natin sa umaga. Ayan, kumuha ako ng tanglad. Kumuha ako ng tanglad at saka malunggay. Ayan, napakaganda dito sa probinsya kasi napakadali lang tanglad kunin. Tayo ng sibuyas. Tsaka yan, may kamatis na hinog, buti na lang may dalawa natira. Yan, kunin na natin yan. At dagdagan pa talaga natin kasi mas maganda marami. Ang maganda dito sa probinsya kasi mga matataba yung ano. Ayan, dito gilid kami sa fish pond, yung bahay namin. Ayan, gawin na natin yung recipe natin. Ayan. Bali, pina ano ko muna yung baboy, pinalambot kasi medyo matigas. Gawa ng galing sa una natin gawin, hiwa muna tayo ng luya, ahos, or bawang, tsaka sibuyas at kamatis.
Ayan, tapos na natin nahiwa at isa sa lahat, dagdag na natin tong malunggay natin. Salang na natin yung fan natin at lagyan natin ng mantika. Lagay na natin yung bawang. Salang na natin yung baboy natin. Gisihan lang natin mga three minutes. Ayan mga buddy, done na yung recipe natin at makakain na rin yung anak ko. At yan pinakamaganda dito sa probinsya, napakadali lang. At yan lang. Sa hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, Sharing Ideas Vlog, please subscribe and peace you.